Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po, ating pong subscriber po, ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Carl Jim Gibuni. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw magbigay ng powdered vitamins doon po sa mga alagang baboy pagkatapos makastahan? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagigkultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagbibigay po ng vitamins doon po sa mga bagong bulog po ng mga inahing baboy. Dito po sa aking backyard farm, akin na po nakasanayan na bago po ako nagpapabulog sa aking mga alagang baboy, sila po muna ay aking pong pinurga kapag medyo payat po yung katawan. Pero kapag okay naman pong katawan ng mga baboy po mga kaibigan, ay hinding hindi ko na po sila pinupurga. So ang akin na pong binibigay ay vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADA 5 ml din po mga kaibigan. Kasi po yung dalawang vitamins na yan, yan po ay nakakatulong po doon po sa pag-enhance ng hormone ng ating mga inahing baboy para sila ay maglandi po mga kaibigan. Pwede po tayong magbigay ng mga vitamins doon po sa ating mga alagang baboy pagkatapos makastahan. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, after 1 week po nakastahan yung mga alagang baboy, ako po ay nagturok po sa kanila ng vitamin B complex at saka vitamin ADE. Sa tanong po natin subscriber kung pwede bang maghalo ng powdered na vitamins doon sa mga alagang inahing baboy pagkatapos makastahan, pwedeng pwede po yan. Halimbawa po mga kaibigan ng mga powdered na pwedeng vitamins na pwede nyong gamitin ay yung Vitamin Pro Multivitamins. Mayroon po tayong mga Vitasin po ng mga multivitamins. Marami po dyan mga kaibigan. Itanong niyo po sa suki niyo pong Agrivet Supplies. Ang paggamit po ng powdered vitamins po ay ito po ay ihalo niyo po sa inuming tubig. So yung isang sachet, mayroon po yung nakalagay o nakasulat na instruction kung ilang tubig po yung inyong i-add niyan para makapagtimpla po kayo ng pang-inumin po sa mga inahing baboy nyo. So yung isang sachet, kung ilang tubig yung ihalo nyo, yan po yung haluin at ihalo nyo po sa inuming tubig nila. Ay, isang paraan din po ay kapag kayo po naka-wet feeding, ihalo niyo po yung isang sachet doon po sa pinaghalo niyo pong feeds at saka tubig ng mga alagang baboy niyo. Pero huwag niyo pong ihalo yung powdered na vitamins doon po sa pellets o dry pellets. Kasi yung vitamins po na powder ay hindi po yan didikit doon po sa dry na pellets. Yan po ay mahuhulog na po sa sahig. Hindi po yan makakain lahat ng baboy natin kasi mahuhulog lang po sa sahig mga kaibigan. At yung baboy naman po ay hindi niya po kinakain o hindi po yan dinindilaan yung mga vitamins kasi iba pong lasa ng vitamins mga kaibigan. Kaya po, Ang inyo pong gawin ay ihalo po sa inuming tubig. Yan po yung isang option, ihalo po sa inyong tubig. Kung ilan pong galon ang tubig na i-mix sa isang sachet, yan po yung ihalo niyo para po sa kanyang inuming tubig. And then, ang isa pong pamamaraan ay ihalo niyo po doon po sa feeds sa may halong tubig kung kayo po naka-wet feeding po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.